Nay, naimbag nga bigatyo. Sika di agaramid ti walis tingting, Nay? Ay, ialok ko man koma atoy ni, Nay. Ialok ko man koma. Ialok ko man koma atoy itlog. Ha? Awan kuartayo, Nay? An, ited ko koma. Hello, kaibigan, ipaprank natin. Ialok ko tong ano, tong itlog. Ialok ko tong itlog, pero hindi ko pababayaran ito. I-try ko lang na ialok ko. Matagal ko nang gustong bigyan sila nanay at tatay, pero hindi ko alam kung ano maibibigay ko kasi nung time na dumadaan ako dito, wala naman ako maibigay, ganyan. So, lagi ko silang nakikitang gumagawa ng walis. Ibagayo kaniak, kaibigan, no talaga deserve da ti magkaroon ti free eggs. Tao po. Tao po. Ay, tay. Sika di agar-aramid ti kua, tay? Agar-aramid ti walis tingting. Ay, sika di agar-aramid. So, ialok ko man kaniayo atoy ni, tay. Ialok ko man. Ialok ko man kaniayo.
Yeah.
Nay, naimbag nga bigatyo. Sika di agar-aramid ti walis tingting, Nay? Ay, ialok ko man koma atoy ni, Nay. Ialok ko man koma. Ialok ko man koma atoy itlog. Ha? Awan kuartayo, Nay? An, ited ko koma. No kayatyo ti itlog, ah. Pammigat. Pammigat, tay, kayatyo. Pati itlog. Ta makitkita kay gamin to, kankanayon kagaramid ti kuadtoy ni, walis tingting, adiay ti pagkakakitaan yo, tay.
Wala.
Isu ti pagbirukan yo.
Isu ti hanapbuhay
Isu hanapbuhay yo. Tatta awan aramid yo ti walis tingting, tay.
Di pa na nakaala.
Ay, pagalalaan yo met ti walis tingting ngay, tay.
Di talaga sa kita papukan ti niyog.
Ay, apan yo no kulien, tay. Wenno pukanen yo latan.
Pukanen tan. Iyawid.
Ay, sakayo iyawid no katay. Kita kay gamin nga agaramid ditoy.
Ayuda, sir.
Madi, ma'am, madi nga ayuda. Free.
Ay, free.
Para kaniayo.
Ay,
Makitkita kay gamin nga kua, Nay. Nga di, tay. Makitkita kay garud no kadtoy. Ay, kua.
Ay, kayo. Thank you, sir, ah.
Wen, Nay, eh. Kita, sige, tay, thank you. Wen, sige, sige po. Sige po.